Di pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari.
At hanggang ngayon nga ay hindi pa din ako makapaniwala na ang isa sa mga pangarap ko para sa kanila ay natupad na. Na ngayon nga ay hindi na isa, kundi dalawa na nga silang nag-aaral ni Diday.
Pangarap parang ay na lang sa panaginip nakita ngayon ay dumating.
At masayang masaya ako na magkasabay nilang aabutin ang mga pangarap nila. At sa pagpayag ni Baste na muling makapag-aral, marami akong na-realize at marami akong natutunan sa kanya na minsan pala ang mga bata ay mas okay na pakinggan muna natin sila na bago natin itama yung mga pagkakamali nila o bago natin sila pagsabihan, mas okay na pakinggan muna natin sila at antayin yung time kung kailan handa na sila.
L. Na. Na. At.
Nung umpisa kasi nakailang pilit din ako kay Baste para muli nga siyang makapag-aral. At sa ilang ulit nga yun ay ilang ulit nga din siyang tumanggi.
At.
At hindi ko alam ang rason kung bakit.
At. At.
Na-realize ko na bakit hindi ko antayin yung time kung kailan ready na nga siya.
At.
At napaisip nga ako dahil kailan ko ba pinakinggan si Baste kung ano nga yung gusto niya.
At.
At kailan ba yung huling nakapag-usap kami ng maayos. Dahil sa sobrang kagustuhan ko nga na muli siyang makapag-aral, nakalimutan ko nang pakinggan siya at itanong kung ano ba talaga yung gusto niya.
Dahil. Naka. Naka.
Nakalimutan kong ipaliwanag sa kanya ang kahalagahan ng edukasyon para sa kanila ni Diday at sa anak nila.
At.
At nung nagkaroon nga kami ng pagkakataon para makapag-usap ng masinsinan, sinabi ko kay Baste na pakikinggan ko siya sa lahat ng sasabihin niya, pero dapat pakinggan niya din ako sa mga sasabihin ko.
Sin. At.
Isa sa mga ipinaliwanag ko sa kanya na yung edad niya ay hindi masamang mag-aral muli, dahil nabanggit niya na nahihiya nga daw siyang mag-aral dahil nga sa edad niya. At ipinaliwanag ko sa kanya na wala sa edad ang pag-aaral.
At. At.
Ayokong dumating yung panahon na pagtawanan o abusuhin siya ng iba dahil wala siyang alam.
At.
Ipinaliwanag ko sa kanya na hindi ko to ginagawa para sa pansarili ko lang, na ginagawa ko tong lahat para sa'yo, para kay Diday at sa anak niyo.
Na. Dahil.
Dahil alam ko na dadating yung araw na magkakahiwa-hiwalay din tayo at kakailanganin niyo nang tumayo sa mga sarili niyong paa.
At. Dahil.
Dahil alam ko na hindi ko maipapangako kung hanggang kailan ako nandito para sa kanila. Kaya gusto ko na bago man kami magkahiwa-hiwalay ay naturuan ko na silang maging matatag at tumayo sa mga sarili nilang paa.
Ay. At.
Isa pa sa pinaliwanag ko sa kanya na walang masama na sumubok siya ng ibang bagay at walang masama na muli siyang mangarap, na mas mangarap pa siya ng mas mataas para sa binubuo nilang pamilya ni Diday.
Ay.
At masaya ako na sa pag-uusap naming yun ay pinakinggan niya rin kung ano yung mga gusto kong sabihin.
Ay. Ay. At.
Naiintindihan ko siya sa part na gusto niya talagang magtrabaho dahil yun sa nahihiya siya na ako na nga daw ang sumagot ng lahat ng pangangailangan nila.
Dahil.
Pero isa lang ang sinabi ko sa kanya na kung kung Talagang nahihiya siya sa akin at gusto niyang bumawi.
Na.
Subukan niya na lang muling mag-aral. At kapag nakapagtapos na siya ay doon ay okay na ako.
At
Doon ay masasabi ko na nakabawi na siya sa akin. At isa pa sa sinabi ko kay Baste na mas maibibigay niya ang pangangailangan ng pamilya niya kapag nakapagtapos siya ng pag-aaral.
at kapag dahil
Dahil mas makakahanap siya ng mas magandang trabaho. Kaya talagang nagulat kami nung nagsabi na nga siya na gusto niya ng mag-aral.
kaya nai
Isip ko na talagang pinakinggan niya kung ano yung mga ipinaliwanag namin sa kanya.
at
Dahil din siguro na mas inuna namin na pakinggan din siya. Kaya talagang hindi na namin pinatagal at pina-enroll na nga namin siya.
kaya at
Syempre kung si Diday nga ay hinayaan namin na mamili sa mga gusto niyang gamit, ganun din syempre kay Baste.
ganun
Hinayaan din namin siya na piliin ang mga gusto niyang gamit. At alam ko sasabihin na naman ng iba ito ay sobra-sobra. Pero sa akin wala lang to. Kung ang kapalit naman nito ay ang pagpayag ni Baste na muli nga makapag-aral.
kung
At syempre masayang masaya ako para kay Diday.
at
Dahil alam ko na sa lahat ng pangarap niya ay kasama din si Baste.
dahil at
At alam ko na isa sa mga pangarap niyang yun ay ang makapagtapos nga din ng pag-aaral si Baste.
ay at
At nang magkasama nilang matupad ang lahat ng pangarap nila.
sa
Sabihin man ng iba na hindi ko man sila kadugo at pinag-aaksayahan ko lang sila ng panahon.
at
Sa huli ay iiwan din nila ako. At totoo po na nakakalungkot man isipin yun sa ngayon.
at
Pero alam ko na po yun at handa na po ako dun.
pero
Dahil alam ko naman po na dadating talaga yung time na maghihiwa-hiwalay kami.
dahil at
At okay lang po yun sa akin dahil sa mga panahon na magkakasama kami, naramdam naman nila sa amin kung paano maging isang magulang.
pina at
Kung anong pakiramdam ng may mga anak, galing man sila sa amin o hindi. At isa lang ang sigurado kami na babaunin ni Diday at ni Baste hanggang sa pagtanda nila ang lahat ng pagmamahal na ibinigay namin sa kanila.
ang
Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love, why you never let me go. And though you're in me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times it seems. I feel I'm not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in You with all of my heart, to lean not on my own understanding, 'cause I just forget. You won't give me what I can't bear. Take